Good morning, guys. Oh. Yan, ang ganda. Sa Pinagbanderahan dito sa Calauag. Yan, may falls. Ang ganda ng falls nila. Yan. Yan ang daan. Gubat. Oh, ang taas. Pataas siya. Pataas. Pataas. Yan. Mabato. Mabato siya. Ayan. Yung magandang daan. Dulas. Ayan, kita na yung ano, dagat, kalawakan, ganda ng view. Diba? Ang ganda ng view. <laughs> Tiwa-tiwa rin kamo. Nahilo. Nahilo sa pagkuha. Tapos makaakyat. Ayan, ang ganda, diba? Free stress. Nakaka-relax, relaxing, super relaxing pag uh, nasa taas ka. Kahit mahirap, akyatin daw yan. Ayan, guys. O, di ba ang ganda? Ang taas. Yan. Kita ang kalawakan. Oh. Ayun. Ang ganda ng mga puno. Wow. Very relaxing. Oh, ayan guys. Oh. Amada pa. <laughs> Ang ganda siya. Ayan. Marami kang problema, tumalon ka lang dyan. Charot. <laughs> Ayan guys, ang ganda dito. Yan. Pinagbanderahan dito sa Calauag. Grabing taas. So, ayan guys. Ayan yung view niya. Ang ganda. Kita ang dagat. Yan. Pinagbanderahan. Calauag, Quezon. Yan. Ang ganda. Diba?
Oh, di ba guys? Ang ganda-ganda. Pag nakaabot ka dito. Wow! Ayan, yung mga kasama. <laughs> Baba uli. Tapos yan, mga paakyat pa. Ang ganda ng mga puno. Oh, di ba? Alaga siya. Na virgin forest.